Durog eh. Tapos may mga babae na pasahero nakita ko doon na nasa gilid, ano na eh, may daming dugo. Kaya pag sumakay ka sa, ba- sa mga bus, sa ano ka dapat, hulihan lagi.
Sa gitna.
Hulihan lagi ang ano dyan eh.
Tapos binugo pa din sa likod.
Paano kung binunggo ka sa likod?
Adi, durog ka.
Sa gitna dapat yan eh.
Pero pag sa probinsya, malabo man yung bungguin ka sa likod. Ang bubunggo sa likod, kung dito sa Manila, sobrang daming sasakyan.
Biglang nag-stop. Tapos yung kasunod mo, hindi rin naka-stop. Mabunggo siya. Bumunggo siya dun sa in-stop. Bigla. Tapos yung sumunod din niya. Kaya ang tawag doon, karambola na.
Nung nakaraan sa jeep,
Ang katakot sa panahon, puro banggaan.
nasa Final Destination sila eh.
Yung ano ko yung
Ganun yun eh. Sa Final Destination.
Yung
Yung kapag ano,
pag namatay ka sa banggaan,
hindi.
ano?
Kunyari nakaligtas ka sa trahedya, dapat patay ka na talaga nun. Tapos hahabulin ka ni kamatayan. Papatayin ka niya ulit. Kasi kailangan, dapat patay ka na nun.
malabo yun. Huwag ka maniwala na kamatayan, habulin ka. Isang beses lang mangyayari yan. At saka, yung sinasabi mong kamatayan, hindi yun. Kung yun talaga ang ano ng Panginoon, hanggang doon ka lang, eh, doon, doon ka lang. Kasi lahat ng ano, tao namamatay dahil may dahilan.
Kahit mga adik, namamatay.
Wala namang namamatay na walang dahilan eh.
Yung bata, yung bata sa N A I A.
Talaga yan.
Hindi na in-interview ulit yung tatay, no? About sa nakalabas yung ano, driver.
Siyempre baka huntingin niya yun eh.
Hindi yun.
Ha?
Tingin. Hindi yun.
Baka kasi huntingin niya ma.
Baka nervyoso yung driver.
Nanginginig na sa takot. Matanda na.
Baka hindi lang sinabi nga ano, baka
Napiyansahan nga, one hundred thousand.
Mayaman yun siguro.
Eh, karamihan naman may-ari ng sasakyan mayaman. Yun, bibili ka ng sa sasakyan, hindi ka mayaman, paano pala yung
Utang.
ano niyan, rehistro niya buwan taon-taon, naku. Hindi biro magparehistro ng sariling sasakyan, mga maintenance mo pa. Ang mamahal ng mga maintenance ng sasakyan ngayon. Ah, gumagawa. Tubular yan, iano ng cut off.